Switch on Christmas Lightening Ceremony sa Bayan ng Tiaong, Quezon. Masayang ginanap ang seremonya ng pailaw sa Bayan ng Tiaong, Quezon na pinangunahan ng alkalde ng bayan na si Mayor Vincent R J Mea, kasama si Vice Mayor Dick Umali at ang Sangguniang Bayan ng Tiaong. Nagbigay din ng mensahe ang bawat miyembro ng Sangguniang Bayan ng Tiaong sa kanilang mamamayan. Kasunod ang pagpapakitang gilas ng mga miyembro ng senior citizens at mga kabataan ng Tiaong. Sa huling bahagi nito ay ang pagpapailaw sa nasabing pamahalang bayan ng Tiaong. Kasunod ang fireworks display at ang pamamahagi ng aginaldo sa mga batang may edad na pitong taon hanggang sampung taong gulang na handog ng butihing alkalde. Ating panoorin ang nasabing kaganapan sa taunang Christmas Lightening Ceremony sa Tiaong, Quezon.
Ko po sa inyo dahil kanina po nasabi na po na niya lahat. Matatapos na naman po ang taon itong two thousand twenty-four. Unang-una ho, nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumuporta. Lalong-lalo na po yung aking mga kababayan. Hindi ko ho lahat magagawa ang mga programang ginagawa ko dito sa, sa ating uh, bayan kung hindi po sa suporta ninyo. Unang-una, siyempre, nandiyan ang ating mga senior citizen. Palakpakan po natin yung sa ating senior citizen. Ang hina eh. Yan. At yung kay Mea, ang mga kababaihan, palakpakan naman. At yung mga P W D, nandito rin. At ang aking mga minamahal na kapitan. Alam niyo ho, tama po yung tema natin dito sa Tiaong, eh, may, may pag-iibigan. Alam niyo kung bakit? Ngayon ho, buong buo na ho ang thirty-one barangay. Magkakasama na ho kami lahat. Kaya palakpakan po natin lahat ng kapitan na nandito. Kagaya nga po ng sinasabi ko sa inyo, sana po sa ating sarili, unahin po natin ang mga tiga-Tiaong. Wala na hong iba kundi yung ating sariling, uh, mga kababayan at ang ating sarili dito sa ating si Tiaong. Nagdaan na po ulit ang taon, papasok na naman po tayo sa twenty twenty-five. Pero sana ho, lagi niyo ho kami susuportahan. Kaya nga po yung ating uh, sinasabi, lagi, let's make Tiaong stronger together. At sa aking mga department head na nandito, maraming mara-, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Nandiyan ba lahat? Kung sasabihin ko sa inyo, mahal na mahal ko ho kayong lahat.
At salamat po uli at binigyan niyo ho ulit ako ng tatlo pang taon. Kaya ho ako naging walang kalaban, gawa din ho nyo. Maraming maraming salamat po uli. Again, magandang Pasko po sa inyong lahat. At ngayon ho, wala hong uuwi nang hindi nakangiti sa labi. Magandang gabi po. Merry Christmas and Happy New Year.